No brain, no balls at all. Ano nga bang ibig sabihin ng no brain and no balls at all? Hi guys! Welcome back. If you're new here, I am Maria Victoria Ruelan Baril, a Filipino. My content is about vlogging, tutorials, learning, and exploring different kind of things.
This could be good for me.
So ngayon guys, ay ating alamin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng no brain, no balls at all. Ito ay isang idiomatic expression na nagpapahiwatig na ang isang tao ay walang kakayahan sa pag-iisip, no brain, at walang katapangan o lakas ng loob, no balls, sa pagharap sa mga hamon o sitwasyon. Sa madaling salita, ang phrase na ito ay nagpapahiwatig na ang isang tao ay walang intelihensya at walang katapangan, na nagpapahiwatig din na sila ay hindi kapaki-pakinabang o hindi epektibo sa pagharap sa mga sitwasyon. Ang phrase na ito ay maaaring gamitin sa mga sitwasyong tulad ng pagkakaroon ng isang tao na hindi nakakapag-isip ng mga solusyon sa mga problema. Number 2, pagkakaroon ng isang tao na hindi nakakapagpakita ng katapangan o lakas ng loob sa pagharap sa mga hamon. Number 3, pagkakaroon ng isang tao na hindi nakakapagtrabaho ng maayos o epektibo. Ngunit alam nyo ba guys, na importante rin na tandaan na ang phrase na ito ay maaaring maging insulto o masakit sa ibang tao. Kaya dapat gamitin natin ito ng may pag-iingat at respeto. So ayun nga, iwasan talaga natin yung mang-insulto o makasakit tayo sa ibang tao. Kaya dapat gamitin po natin ito ng may pag-iingat, no? So guys, if you